Spotted LeBron shoes with extra laces pa yan, idol. Naka fifty percent off na yan. Another one na fifty off. Itong kay Zion Williamson. Etong basketball shoes, naka fifty off na rin yan at one thousand plus na lang yan, tol. At itong Jordan one. Grabe, dati ang mahal niyan pero dito bagsak presyo na yan, tol. Ikutin na natin, check na natin kung anong available dito. Sales.
The king of intro is freaking back! Yun! Ayos!
Yo, what's up YouTube, what's up mga tol, King of Intro is back and nandito tayo sa Tutuban Divisoria, particularly here dito sa Park Outlet, and nagawi tayo dito. Stock update tayo, idol, no? And nag-ikot-ikot na naman ako kanina and luckily, marami ditong bagsak presyo, tol. Sale sila dito, no? At uh, check out natin kung ano yung mga lineup nilang basketball shoes, uh, running, uh, training, and lifestyle sneakers, tol. Huwag na natin patagalin. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Pasukin na natin yung outlet store na yan, tol. Let's do this. Pasukin na natin tong Park Outlet. Dito lang yan sa Tutuban Mall, Divisoria, idol. Ayan, no? Lahat dito legit, tol, ha? Baka may magtanong na naman dyan. Ayan, no? Napakalawak niyan, tol. Check na natin bagsak presyo. Sale up to fifty percent off sila dito, tol. Eh, no? Lawak din ng location na yan, tol, no? At uh, umpisahan na natin ito. Size ten point five. Marami size dyan, tol, no? Itong LeBron, nasa four thousand four hundred plus. Ayan, tol, no? Dalawa yung colorway nakita na natin yan, no? Yung next gen yan, tol, no? Ayan, no? Naka fifty percent off yan, four thousand four hundred na lang to, idol, oh. No? Ito yung isa, tol, oh. Ito yung nagugustuhan kong colorway. Ayan, may extra laces pa siya nakasama, tol. At parang pa-suede material ba yon? Okay, no? At ito yung ilalim niya. Multi, multi-direction pattern. Itong LeBron. Mara, uh, nasa fifty percent off. Ayan, four thousand four hundred forty-seven na lang. Dating eight thousand plus. Ito sa Luka three, tol, naka fifty percent off na rin yan. Yan, seven three. Ililes pa ng fifty percent off. Itong almost triple white na colorway na sapatos ni Luka Doncic, tol, no? Sa mga nagtatanong naman, itong kay Giannis, meron din dito. Itong Freak six X D R na rin yan, yung technology niyan, tol, no? Pwede any kinds of court kapag X D R tech, tol, no? Halos lahat ng basketball shoes ngayon, naka X D R na. <laughs> Ayan, no? Ito, Giannis. Okay, three six ninety-seven na lang, dating seven three, idol. May mga sizes din yan, no? At itong meron din siyang triple white na same lang ang presyo, syempre, tol. Okay, ito Jordan Dub zero. Ayan, dating eight nine ninety-five, four thousand four hundred plus na lang to, idol, oh. Basketball shoes. Bagsakan na ang mga sapatos dito. Ang ganda rin ito, yung colorway niya. Okay. Stadium, no? three nine forty-seven na lang, dating seven eight. Oh.
Diba? Ayan, no. Solid, no? Oh, Jordan Stadium. Itong Legacy, meron dito. Dating seven seven, ngayon three eight na lang din, tol. Ito may strap, no? Sa kanyang mid-part section, oh. Yan, oh. Jordan. <laughs> Siyempre, no? May air bubble pa yan, tol. Ganda. Stadium again, tol. Ayan, three nine forty-seven. Oh. Yung Breads colorway. Ito, yung mga lifestyle sneakers, no? Ito, medyo mura na rin yan, siyempre, tol. Oy! Meron to, yung kay Russell Westbrook, idol, oh. Ang ganda ng colorway nito. Simpleng-simple lang. Ayan, oh. Jordan brand pa, tol. Mesh materials, tol. Oh, magkano presyo ngayon yan? Jordan one Take five. two seven forty-seven na lang from five four, no? Ayan. Oh, another colorway at same price lang, tol. Ayan. Ganda rin nito. May paniyon pa siya, no? Iba-iba yung colorway talaga ng sapatos ni Russell Westbrook. Ito pa isa, tol, no? Ang ganda. Oh. Panalo, di ba? Simpleng-simple lang pero ang angas, tol, no? X D R Tech pa. Sa mga naghanap ng Giannis, ayan. two one forty-seven itong Immortality, idol. Kaso, puro size thirteen na yung nakikita ko dito. Ayan, kung malaki paa mo, punta ka dito, tol. Naka-sale to. Giannis Immortality, no? Simpleng-simple. Ayan, bagsak presyo na rin yan. O, ito, Stay Loyal. Ito may mga size pa yan, tol. three one ninety-seven na lang from six three. Ayan, Stay Loyal. Okay. May pa-air bubble pa yan, tol, no? Ganda rin ang colorway. White and black combi lang to, idol. Flight version. Oh. Jordan Dub Zero. Again, ito four thousand four hundred ninety-seven, dating eight nine ninety-five. Ayan, Breads colorway. Ganda ng colorway nito. Ayan, yung mga colorways niya, idol. Oh. Same lang yung presyuhan. No? Ganda to. Mas, mas nagugustuhan ko yung colorway niyan. Jordan Max Aura, meron din dito. three six ninety-seven na lang to. Dating seven three ninety-five. Yan, no? Simple lang, tol, no? Dati may nilabas na ganito, parang Ferrari edition, no? Yan. Oh, di ba? Sale na yan, tol, no? Ganda. Black and white combi lang din. Simpleng simple. Ito, three six. Oh, yeah. Ganun din. Ibang colorway lang. Red and white naman na combi. Parang, syempre, Chicago Bulls. <laughs> Parang ganun eh, no? M J ito. Parang pa North Carolina version na. Okay. five eight ninety-seven na lang. Ito yung pang-golf, di ba? Oh. Oo nga. Siya nga yung pang-golf, idol. Okay.
Okay. Jordan one High. Yan, four nine forty-seven na lang. Oh. Dating nine eight ninety-five, tol. Oh. Grabe yun, no? fifty percent off. Ganda nito. Itong Jordan one High na to. Golf version, tol. Yung combi ng colorway, dating nag-hype yan, tol, eh. No? Sa mga nakakasubaybay ng Jordans, ayan. Jordan one talaga dati, tol. four thousand four hundred ninety-seven naman, ito. Oh, another basketball shoes and another colorway. Ayan, tol, no? Iisa-isa na natin yan, tol. Okay. <laughs> Solid dito, no? Park Outlet D B. Okay. Jordan one, meron pa tayo nakita. three nine. three nine na lang. Ay, hindi siya Jordan one, sorry. Ayan, oh, Jordan four. Parang low cut version to, no? Parang Boston Celtics ang kanyang colorway. Ganda rin, angas din, tol. Solid, no? May pag partly na gamsole kan-, sa kanyang outsole. No, Jordan one, meron dito. three five forty-seven na lang, dating seven thousand ninety-five. Itong sim-, simpleng-simpleng white and black combi, tol. Ayan, no? Or rather, black and white combi. <laughs> Ayan, no? Simple lang. May Jordan one ka na na legit. O, triple white. Sa mga naghahanap. Ito, before nagkaroon ako niyan. Maganda rin yan kahit, uh, saan mo iterno. Patok pa rin, tol. Phantom, three one ninety-seven, tol. O, ito. Ganda, no? Gamsol na rin siya. No? Ito pa, yung kay Zion. Ito yung nagu-, isa sa nagugustuhan ko. Naka fifty percent off na. Dating eight thousand ninety-five ngayon. four thousand forty-seven na lang siya. Medyo low cut version na to, no? Ayan, oh, ganda. White yung colorway na nilabas, no? Sigurado may tech yan sa may mid part kung nakikita nyo yan, no? Tapos, I-, icy sole pa, tol, no? Makapit yan sa court, syempre. Para kay Zion Williamson na yan. May size twelve, ano, eleven, dilim na. <laughs> Hindi na pala nakita sa camera. Pero yan, marami pang sizes na available dyan, tol. Dito sa Zion Williamson basketball shoes. Nike Air Max, yan. Nasa two thousand plus lang. Ay, Air Max, Air Flight rather, na basketball shoes. Ayan, yung ganitong colorway. Solid yan, tol. O, ito yung white and black combi. Maganda rin yan. That before, daming order sa akin na ganyan. Nike Precision, three six ninety-five. So, parang naging, uh, one eight fifty na lang to, tol, no? Less fifty percent off yan eh. Ayan, no? Dalawa yung kanyang colorways. Ito yung white combination of silver swoosh. Itong isa naman white combi naman na, uh, neon blue yung kanyang swoosh, idol, no? Naka fifty percent off na yan. Solid na rin yun, tol, no? Ito na yung pinakamura sa sapatos dito na nag-range lang ng one thousand plus. Okay.
one thousand eight hundred lang, no? Ito, yung pa-embroid <laughs> na flowers na sapatos ni L B J, no? Sale na rin yun, tol. O, Hustle, uh, fifty-one forty-seven. Dating ten thousand plus, G T Hustle. Oh. Hindi ka na ma-hustle sa paglalaro niyan, tol. <laughs> Di ba? Solid, oh. Tingnan mo naman yung air bubble niya sa mid part. Oh, talagang tataas ang talon mo dyan, tol. Ah, ito, Air Force One. Sa mga naghahanap, maraming colorway dito. three four forty-seven. Itong ganitong colorway ng A F one, tol. Ayan, check out nyo naman, no? Tatangkad ka pa dyan, tol, <laughs> dahil sa kapal ng, ng mid-part section niyan, no? Yung tigas pa, cushioning, tol, syempre. <laughs> Ayan, Air Force One. Pero malaki ang size ng A F one, no? Kung size eleven ka, mag ten point five ka lang, tol, no? fifty pababa, ah, point five pababa rather. Ayan, no? Yung other colorway niya ng A F one. Oh. Ito isa maganda. Suede material na, ah, yung ganitong kulay. Ano ba ang ganitong kulay, tol? <laughs> Solid din, di ba? Ganda. Colorway. Panalo. Ayan, three thousand plus din. Air Force One. Hmm. Simple lang, di ba? O, another Air Force One dito, three nine forty-seven. Ito yung parang panda na yung colorway nito, tol, no? Ayan, no? Parang panda version, no? O, ito pa isa, tol. Ay, iba naman to. Okay. Force, two four ninety-seven na lang to, tol. Lifestyle sneakers din, no? Ganda, oh. Kita nyo, parang old brown, no? Ang colorway niya. Oh. Oh, ito pa, yung breads. Oh, pinakita na natin to before. Kanina, tol. Oh, ito yung other colorway. Ayan, same price lang din. Ito, isa pa. Ito maganda isa. Medyo labas lang yung stitches niya na added to design din. No? Kung ayaw mo niyan, yung ibang colorway, hanapin mo. Nike Free Metcon, yan, three four forty-seven. Dito, yun, no, yung mga last chance to buy. Iba-iba yung kanyang mga, ah, sapatos. Iba-iba rin yung mga sizes, tol. At makikita nyo naman, tol. No? Ayan, no. Pag nagawi kayo dyan, tol, puntahan nyo, tol. Ayan, no. O, ito pa, another Metcon. Diba? O, ito, Max Aura, meron two four ninety-seven. Air Max pala. <laughs> Rather, Air Max. Metcon, three nine forty-seven. Metcon na, pan-training, ganda ng colorway. Oh. Jordan Max Aura, ito yon, three six ninety-seven. O, other colorway. Nakita nyo na lang yung mga size, tol, no? Yan, di na natin maisa-isa yan sa dami ng sapatos. Puntahan nyo lang dito sa Park Outlet Idol. Dito lang yan sa Divisoria, Tutuban Mall. Till next vlog, peace out.